Na. Okay, the P H na ano, uh, Brando Dilagan. Taga uh, Isabela ito, Isabela City, Santiago. Ito na yung ano, ito na yung uh, request mo na long range locator na walang gold wire. Copper, copper na tayo ngayon, upgraded na, copper. Pagka ikakabit mo siya, ito fully loaded yung handle niya. Pagkakabit mo siya dito lang, gagawin mo lang. Tapos dito mo lalagyan ng bala sa likod. Ito. Okay, try natin itong ilagay, itong uh, singsing ko. Tapos maghanap tayo ng target. So, dito muna ako ah. So, tingnan mo nga, tingnan mo nga yung tinuturo ng antena kung may tinamaan target. Meron ba? Okay. So, dito uli ako. Dito naman. So, parang, ito ba yung target? No, kita. So, ito yung target natin ngayon. Yan, corner to corner lang yun muna pagka hindi mo alam gamitin. Ngayon, pagka malakas na yung aura ng katawan mo para sa ginto, pag pina-extend mo yung antena na, natapatan mo yung ano, yung deposit, kusang iikot yan, eh. Ayan, hulihin natin, eh. Maliit kasi yung object natin, eh. Ayan, eh. Pero kung mga treasure gold yan na bara-bara, maka, malakas ang ikot niyan. Yan, oh. Yan. Hindi ko, walang galawan ng kamay yan, ha, kahit panoorin nyo ng, i-zoom nyo yung ano, yung camera. Hindi gumagalaw yung camera. Pero pag natapatan mo yung, yung object, iikot siya. Maliit kasi, mahina yung ikot kasi maliit yung ano natin, yung target na dinidetect natin. Okay, so kapag ka malayo, bawa, yan o, wala ka sa object, tuturo yan. Yan. Pag corner to corner, nandito ka, tignan mo kung nasaan, babalik siya. So makikita mo na, tapos kukunin mo dito. Yan. So malalaman mo na ngayon na nasa, nasa, mako-cross line mo siya. Pag matapatan mo, iikot yan. Mahaba eh. So walang galawan yung kamay natin dyan, ha. Mahina yung ikot kasi ano eh, maliit yung object natin. Pero kung mga treasure na gold bar, gold bar talaga yan, malakas yan. Okay?